Welcome to my channel mga kaibigan at isi-share natin kung paano i-kondisyon ang ating mga electric fan ngayon na madalas gamitin at matagalan pa nga kung ating gagamitin dahil sa tag-init ngayon mga kaibigan.
I-share natin paano kondisyon ng so para tumagal.
So simpleng paraan lang ito mga kaibigan para
Lalagyan natin ng
tumagal nga, ibig sabihin maging hindi kagad masira ang inyong electricfan.
lagyan
So anong gagawin natin dito? Siyempre linisin natin at lalagyan natin ng oil. So marami kasi sa ating customer hindi pa rin alam yung paglalagay ng oil. So itinuturo natin ang paglalagay niyan. Sinasabi natin dito na kailangan malagyan yung bushing dito sa bandang unahan at dito sa may bandang hulihan. So sa paglalagay lang mga kaibigan, dapat iwasan natin na mapatakan o malagyan itong windings ng motor o yung stator motor.
ito lang na hindi malagyan
So kung hindi maiwasan na malagyan, dapat mapunasan yan or matuyo bago paganahin. So maaari kasing magkaroon ng shorted yan kasi nabasa ng oil. So yun lang ang gagawin.
capacitor. Mahina na yung ikot
So ito i-demo natin mga kaibigan.
ng number 1.
So ito naman capacitor, kung sa tingin nyo ay humihina na yung number 1.
So, pwede palitan ng 2 UF.
So 1.5 itong nakalagay dito. So bali ito dinala sa atin ng ating customer na wala yung LC niya.
So,
So ito lang isang buong assembly ng motor yung dinala.
1 pera na siya. Pwede palitan.
So kung humihina o yung start ng number 1 ay hindi siya gaano kalakas, so maaaring kailangan palitan na yung capacitor. 1.5 ang ginamit dito sa ating na-repair na electricfan at malakas pa naman yung kanyang capacitor sa start ng number 1. So pwede rin tumaas sa 2 UF. So depende yan kung makapal yung pinaka-stator o yung bakal ng motor. So ito yung kung paano natin ilalagay, i-demo lang natin.
Kita mo
So yan, lagyan mo lang yung bushing mga kaibigan. Ito yung sa bandang unahan. Siyempre ikutin mo yan. Lagyan ng oil. Tapos dito sa bandang hulihan. So bali yan yung bushing.
kailangan tatakan o hindi malalagyan yung pinakatalsik.
So lagyan mo rin yung unahan. Tapos ikot-ikutin mo lang konti. So yan lang mga kaibigan yung paraan para may kondisyon natin yung motor, lalo na matagalan yung paggamit.
Kailangan lang palitan.
So kung ang tanong dito ay kung pwedeng tumaas or bumaba yung value ng capacitor.
Kung kailangan tulad ng sinabi natin, mahina ng malakas sa
Halimbawa, 1.5 naging 2, pwede naman yung kung medyo makapal yung stator o yung bakal.
pwede ka rin tumaas ng
Pwede rin bumaba siya hanggang 1.2 kung walang available.
hanggang 2 UF.
Kung hindi naman medyo makapal yung stator.
Depende kung state pinakabakal ng
So mararamdaman naman natin kung hindi tugma or hindi tama yung value kasi iinit yung stator.
yun lang mga kaibigan. Lang ito sa issue ng ating electric fan.
Sobrang init niya. So normal uminit siya pero hindi sobrang init. Kung umiinit siya o malakas uminit yung pinakamotor, maaaring hindi eksakto yung value sa
Testing lang natin para makita natin ng customer natin ito, wala nang BLC.
motor.
Pinakamotor.
Hindi eksakto yung value ng capacitor. So madalas 1.5 lang yan hanggang 2 UF. Yung mga special motor na tinatawag, nasa 1 UF lang yan hanggang 1.2 UF.
So yun lang ang issue mga kaibigan.
Yun yung maliliit na motor at maninipis yung ginamit na stator. Okay na tayo dito mga kaibigan. Sana nakapagbigay ako ng konting idea.
Lang ng ating electric fan, lalo na ngayon tag-ulit, madalas matagalan yung gamit.
Maraming salamat sa panonood.
Yun na.